Po ngayon si Ma'am Lulu Aranzarso pala. Gusto niyang humingi ng tulong na mapatigil na yung isang ah, basketball. Ah, kasi kalsada daw po ito pero nilagyan lang ng ring. Yung hindi talaga siya basketball court.
Mhm.
So yon, uh, doon tuloy sa kalsada, naglalaro ng basketball, ah, ah, ba- ng basketball at wala daw pinipiling oras.
Maingay yan, hindi makakatulog yung mga kapitbahay. At siyempre, pag ah, dumaan dyan yung mga pedestrian, sila pang ah, mag-iingat, baka tamaan ng bola.
Mm-mm.
Kapag nagreklamo, papagalitan pa, sisigawan. Ma'am Lulu, magandang hapon.
Kasi po, yung pong manglalaro doon, yung pong sekretary ng barangay, kapatid yung naglalaro. Yung pong,
Sekretary ng barangay, kapatid ng manlalaro. Sige ma'am, baka bumitaw si Chairman Ramon Veloso, yung uh, chairman niyo sa barangay Mas- Masambong Q C.
Opo.
Chairman Veloso, magandang hapon.
Ah, sino to?
Magandang hapon. Si Raffy Tulfo po, Chairman. Magandang hapon po.
Ah, yes, oh, oh, good hapon, oh.
Live po tayo, sir, sa Radyo five sa Action T V, Channel forty-one, sa Wanted sa Radyo.
Ah, ah, ah,
Chairman, andito si Ma'am Lulu Aranzarso.
ah. Ah,
Okay, ang reklamo po niya, twenty fourteen ho pala, lumapit na siya sa amin para ireklamo nga po, isumbong yung basketball court, two years ago pa po yan at wala pa rin daw ho kayo nabibigay na aksyon, Chairman.
apo. Ah, hindi totoo yan. May action na tayo dyan.
Ano po yung aksyon, Chairman?
Pinag-usapan na nila kung yung mga kapitbahay niyan na gumagamit niyan, nagkaroon ng schedule of games na lang na isasara yung court sa oras na may, may dialogue na yan eh.
Pero Chairman, matanong ko, totoo ba? Nakalimutan ko na kasi, two years ago pa. Yung pong basketball court sa gitna po sa, ng kalsada mismo, nakatayo?
Ah, hindi po, nasa sidewalk po.
Nasa sidewalk.
Ah.
Okay. Tama ho ba?
At saka ito pong ito pong court nasa kabilang side ng bahay niya, hindi sa side niya.
Okay. Okay.
Ah, ang ang gumagamit kasi diyan yung mga uh, mga youth natin diyan sa area. At alam niyo naman po ang problema natin sa drugs, sa uh, pinagbibigyan natin yung nakiusap yung mga bata diyan, mga youth na mayroon silang libangan sa halip malulong sila sa bisyo.
Opo. Opo. Okay.
Kaya binigyan natin ng dialogue doon na i, may may nagrepresent doon sa youth doon na isasara yung goal sa oras na ayaw nung neighbor ni Lolo.
Opo.
Eh, kaso yung in charge ngayon dyan ay wala na dyan, naka, hindi na nakatira, siguro nag-violate na naman yung mga bata. Kaya sabi ko, i-schedule ulit ng dialogue para isara yung court kung kailan ayaw ni Lolo. Ngayon, kung hindi sila magkasundo, then we will have to enforce the law, which is to remove the court.
Ayun. Eh, ba't hindi lang po natin sibakin yan, Chairman, sir, para matapos na?
Mm-mm. Sa sinabi ko nga sa inyo, nakiusap yung mga youth dyan sa area din niya na wala silang libangan kaysa malulong sila sa bisyo ng, alam na po natin yan.
Naintindihan ko po yan, sir. I agree, I agree with them.
Oo, oo.
I agree with them. Pero wala ho ba tayong ibang espasyo, Chairman, dyan sa barangay hall?
Oo, yun nga, yun po.
Wala ho ba? Malapit sa barangay?
Ah, meron, meron tayong, meron tayong basketball court sa barangay hall, pero siyempre malayo yun at saka sa laki ng barangay, ah, hindi naman sila basta-basta makalaro sa oras na gusto nila o sa oras na nandun yung mga bata.
Oh. Mm-hmm. Opo. Opo.
Pangalawa po, yung mga court kasi niyan, alam niyo naman siguro sa buong Quezon City o sa buong Metro Manila o saan-saan, may mga court na sa, sa sidewalk at ang mga nagbigay nito ay yung mga mambabatas din na sila <laughs> rin ang gumawa.
Yes, sir. Yes, sir.
Bigay ng congressman, bigay ng uh, mga konsihal. Oh. Kaya kami naman, an, an, po, oh.
Alam nyo kasi, ala, sir, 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 nagbibigay ako ng comment tungkol dyan. No? Alam mo kasi itong mga congressman ito, mga politiko na nagbibigay ng mga basketball, wala silang pakialam kung saan itatay yung basketball. Importante, mailagay ang pangalan nila sa court, mga epal kasi ito.
Eh, y- yun na nga po, eh, sila din ang gumawa ng batas na yan na bawal ang, ang court sa kalsada. <laughs> But anyway, anyway, we are trying to get the...
Yes, sir. Sir, sir, kung, nag, kung, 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 kung bawal po sa kalsada, uh, sir, kayo na po mag-implement na para masiguro yung mga bawal, hindi po magawa.
Uh, excuse me muna. Ang
Kasi po kayo ang chairman, kayo po nakakaalam. Huwag niyong problemahin, pansinin yung mga mambubutas na yon, sir.
<laughs> Hindi po, ang, kaya nga sinasabi ko po, we are trying to get the middle ground. Magkakapit-bahay sila, so we are trying to give, uh, to have a dialogue with them kung ano yung magkakasunduan nila.
Okay. Sige, sandali lang po, Ma- Ma'am Lulu.
Kasi nga, it's the same, it's, it's sila dito sa kabila, uh, they, they, they belong to the same neighborhood eh. Eh, siyempre, alam niyo naman po,
Okay.
Eh, dati po, dati po Idol Raffy, yung pong basketball na yon nasa gilid po ng bahay namin.
yung medyo mga edad, medyo mga bata, so we are trying to have a dialogue.
Okay.
Eh, naglalaba nga po ako, binaksakan ako sa ulo. Kaya po nakarating po ako dito.
Okay. Aha.
Eh, nireklamo ko po sa kanila. Eh, di, hindi rin, inilipat lang po dito sa kabila. Kasi ito po yung amin, ito po kalsada, nilipat lang po dito.
Okay.
Tapos ang mga naghahari-harian po dyan, puro mga nagtatrabaho sa barangay. Yung pong kapatid ng sekretary, nag, <coughs> isang manlalaro doon. Yung pong anak ng B P S O, isa pang naglalaro doon. Saka po mga pininsan, yung po yung mga...
Tawagan mo nga yung mayor's office, ano, Odette. Pasibak na lang natin to. Ah, tinamaan mo kayo sa ulo.
Opo, noon po. Tapos po yung side mirror ng sasakyan ng manugang ko, nabaksakan po, bumaksak pong ganyan yung...
Okay.
Okay. So wala na sa kamay ko.
Pasisibak na lang po namin yan. Kung hindi nyo po kaya, Chairman, eh, hihingi po na kami ng tulong sa ibang ahensya ng gobyerno.
Opo, hindi ko sinasabing hindi kaya. Ang sinasabi ko na i-dialogue sila, pag-usapan nila sa taga roon.
Hindi nga, sir, eh. Sir, nag-dialogue na nga, sir.
But anyway, whatever it is.
Nag-back down po yung dialogue.
Uh,
Hindi po si, hindi to tinupad yung pag-uusap. Sana, sir, agad-agad na tanggalin na yan kasi, ano eh, pabalik-balik. Kaya po siguro, ayon po kay Mama, kaya po siguro medyo nagdidili-dali kayo kasi mga naglaro dyan, mga anak po ng mga barangay officials.
uh, hindi totoo yan. Hindi po totoo yan.
Opo, mga kamag-anak po.
Sin
Hindi totoo yan.
Anong hindi totoo?
Isa lang sa mga player dyan siguro nakatuon.
Sige po, sige po. Magsalita kayo.
Magkakapit-bahay yan sila po eh.
Ay, oo nga, magkakapit bahay nga kami, chairman.
Oo. Oo.
O, yung anak ng B P S O, Naglalaro doon, yung mga pininsan. Tapos nung pong, nung pong linggo, nagreklamo po ako, tumawag ako sa nine one one. Ang ginawa po ng nine one one, nung linggo po ng hapon, pumunta po doon.
Hmm.
Pumunta ang pulis. Tapos nilagyan po ng malaking padlock. Kinabukasan po, tinanggal ng mga kamag-anak ng B P S O po dahil po naghahari-harian po sila doon.
Okay. Ayun.
E kung mo po kami maliit na tao lang eh, tapos sila mga taga-barangay eh, gaganong-ganunin po kami. Tapos sabi ko po, sige, kung talagang gusto nyo maglaro, ilipat nyo sa tapat ng bahay ninyo. Ayaw po ng mga magulang, maingay daw po.
Sige, Mister Juan Engineero, D I L G Quezon City. Magandang hapon po, Sir Juan.
Sir. Yes, sir.
Ilalapit po namin sa inyo ito pong Perwisyong basketball court at naghari-harian daw po yung mga naglalaro doon at meron kami ditong uh, uh, concerned citizen or uh, kapitbahay po na nagreklamo, hindi po matanggal-tanggal at mismo po si chairman nagsabi na sa amin na uh, nagkaroon ng dialogo, kaya lang po meron isang grupo na hindi sumunod at kaya nga kakausapin naman niya, ang gusto namin mangyari, tanggalin na po ito, twenty fourteen pa po itong reklamo. Sir,
Sige po, sige po, pupuntahin niyo po rito. I- I-re-endorse ko po yan sa COPRIS para ho patanggal po yung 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 ano po obstruction na yan.
ay salamat. Sige, palakpakan mo si, si sir.
May may batas naman po tayo diyan eh. Sige po, patatanggal po natin.
Sige po. Ayan.
Sige po.
Salamat po, sir.
Sige po.
Sir Juan, mabuhay kayo.
Okay, okay.
God bless po.
Okay po. Okay.
Okay, ma'am. D I L G po, sasama namin kayo.
Ito po, idol po.
Matatanggal yan.
Apo. Thank,
Salamat na lang po, Chairman. Magandang hapon po, Chairman.
Okay, salamat din.
Ito kay kay Jana, sasamahan kayo ni Jana sa D I L G at bukas po, sibak na yan.
Apo.
Okay?
Salamat po ng marami, idol.
Yes, ma'am.
Thank you po, Ma'am
Salamat po, ma'am.
Thank you
Ninya.
Magandang hapon po.
po.
Thank you po.